Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nako, ano gagawin ko sa sasakyan mo?
Car wash mo, car wash.
Kakarwas ko sa sasakyan mo.
Oo, sige na, sige na.
Ah, sige na, alis na ako. Sige na, kiss mo na, kiss mo na, isang kiss mo na.
Sige, oh. Sige na, sige na.
<laughs> Huwag mo sabihin mamaya, utusan mo rin ako. Linisin ko yung mag-lawn mower ako ng harapan natin mamaya.
Hindi, yung ano, yung mga pangtapakan, linisin mo.
Ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Lahat yung lilinisin ko. Huwag mo sabihin mamaya eh. Tapusin ko na rin yung bakuran natin para hindi makalabas yung mga aso. Ha? Wag mo sasabihin na, wag mo sasabihin.
Ang dami kong order doon, dami ko.
<laughs> Wag mo sasabihin na magsaing ako ng kanin mamaya dahil may dala kang ulam. O, sige na, lahat na, gagawin ko lahat yun.
Oo na, sige na, sige na. Balik mo yung susi, ah.
O, babalik ko susunod, text kita. Yan, <laughs> mambihira. So, tinawagan kasi tayo ni Mahal Arena. Sabi ni Mahal Arena ay palinis daw natin yung sasakyan niya kasi yung sasakyan niya, no nakaraan kasi umulan mga kainags, ano, kung naalala nyo, ay kasi pinapark niya sa ilalim ng puno. Kaya yung sasakyan niya, <laughs> yung mga bulaklak, yung mga ganyan, ayan oh, ayan oh, ay bumagsak. Tingnan nyo naman mga kainags, oh, bumagsak dito tapos dumikit. Ang hirap nang matanggal, oh. Kailangan talaga car wash natin yan, ano, yan, patsi-patsi, ano. Ang bihira. <laughs> Tapos eh, syempre sabi niya, tapusin ko na raw yung lawn mower. Actually, bago siya pumasok, sinabi niya sa akin kanina yun eh, na mag lawn mower ako ng harapan natin dahil isang linggo na mula nung nag lawn mower tayo. 'Di ba? Isang linggo na, ang bilis ano. Parang kailan lang, grabe yung binigay sa atin ni nung kapitbahay natin yung ano, yung lawn mower natin, 'di ba? Inayos niya. Tapos eh nag lawn mower tayo. 1 week na pala yung kabilis ang panahon. Pambihira. Oh. Grabe, tingnan niyo mga kainags, oh. Yan. Feeling ko 2 araw lang eh. Yung nag lawn mower tayo ng harapan ng bahay natin, tapos oh my God, umuulan-ulan pa yun, di ba, nung isang linggo. Hindi ko talaga hindi ako maka-move on. <laughs> Yan, tapos eh lumago uli ang ano, lumago uli ang mga damo, sumibol uli yung mga bulaklak ng dandelion. Nako eh, kailangan tanggalin natin yon, linisan uli natin dahil ang bilis sumibol ang damo. Tsaka pagka hindi kasi natin ginupitan yung ating lawnmower at lumago ng lumago, mahihirapan yung ating lawnmower nagupitin sila kasi nga parang babara yung sobrang haba ng mga dandelion or sobrang haba ng mga damo. Eh babara yun sa ano natin, sa lawnmower natin. Kaya habang sakto lang yung haba, gupitan na kaagad natin. Pero bago lahat na yun eh, tapusin muna natin itong pinapautos sa atin ni Mahal na Reyna. At baka hindi magdala ng pagkain yun mamaya, wala tayong hapunan. Wala na akong time magluto. <laughs> Dito na tayo sa hugasan ng ano, car wash. Yeah, so napapansin nyo, nakabukas na yung mga pintuan. Okay lang yan kasi hindi naman na winter ngayon eh. Umpisahan na muna natin to linisan mga kainags. Ano, grabe oh. <laughs> Ay, may nalaglag. Ano to? Basahan. Basahan, basahan. Lagay muna natin dito. Yan. Ayos, ayos. Yan. Hugasan muna natin mga kainags. Malakas ang hangin. Grabe.
Kunin lang muna natin itong ano, foam brush. Yan, lumalabas na. Oh. Simulan na natin birahin to. Yan. Yan. So $8 yung binayad natin. Oh. Lahat-lahat na yun. Tapos na. Okay na, tingnan nyo. Oh. Malinis na mga kainags, ano. <laughs> Yeah. Mas okay naman siya ngayon kaysa kanina. Pero may mga natira pa rin eh. Pero sandali na lang matanggal, oh. Tanggal na, di ba? Yan. Mas okay na, no? Bagong paligo, mga kainags. Okay na. Alright, let's go. Pero yung sasakyan ko kasi medyo mataas yun. Medyo mas mahirap linisan, no? Kasi mataas eh. Unlike sa kotse, mababa lang, abot na abot natin. At saka usually pag nagpapalinis ako ng sasakyan ko dito, ang nagagastos ko ay mga nasa $12 o $11 to $12. Malinis na yon, ayos na yon. Yun. Pero pag kotse, napakadali lang. Minto muna ako. Maganda kung linisan muna natin to. Tanggalin natin yung mga basa-basa. Ayan. Para mas maganda. <laughs> Punasan natin na yan, punasan natin yan. Para mas maganda yung ano, yung kalalabasan niya. Yan. Para hindi siguro tumutulo-tulo, ano. Yan, oh. Ganda, no? Iba talaga pag bagong paligo. Wow. Nandito tayo tatawid, oh. Papunta roon. Doon. Hintay muna tayo ng chance. Dami sasakyan. Uwi na kasi, alas 5 na. Traffic, oh. Hanggang doon, oh. Hanggang dito, oh. Yan, oh. Yan, at saka hanggang doon, traffic. Hindi tayo makasingit. Ha, andito na tayo sa trabaho ni Mahal na Reyna. Pinark na natin sa sasakyan niya doon, no? Tapos ayan na si Mahal na Reyna, tinawagan ko. Sabi ko, andito na yung malinis mong sasakyan. Yan. Ha? Aba, syempre naman, malinis na yan. Pambira ka naman. Ha? Ay, pambira naman pati pagpaparking, poproblemahin ko pa. Sige na, kiss na muna. Hoy, kiss na muna. Isang kiss lang. <laughs> O sige na, mamaya na lang tayo babawi pag uwi ni Mahal na Reyna. <laughs> Nahiya eh. Baka rami makakita. Like, ano ay, namalaglag yung salamin ko ah. Mamaya na lang tayo bumawi pag uwi ni Mahal na Reyna. <laughs> Ay, nako. So, yung sasakyan ko naman, ang lilinisin natin ngayon mga kainags, ano. Etong truck natin. Yan. Madumi na rin eh, oh. Kailangan na linisan. Ayan, oh. Kailangan natin paliguan. Balik ulit tayo doon, syempre, habang may oras pa tayo, samantalahin na natin. At hindi na rin kasi mag-uulan eh. Malaking tulong din yung ulan eh, no? Nakakalinis din ang sasakyan.
Yan, so nandito na tayo mga kainags, ano? Same spot kung saan din natin nilinisan yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Pataas kaya medyo hirap tayong maglinis. Bale, nagastos ko lahat, ano, $10 mga kainags, $10. Yan. Punasan muna uli natin katulad ng ginawa natin kay Mahal na Reyna. Para matuyo ka agad at hindi dumikit ang mga alikabok. Yun. Pasosyal muna tayo mga kainags.
Hello, just a moment, please.
Yeah, sure. Can I get a caramel macchiato, large please?
Large? Yep, anything else?
Yes. That's everything.
All good. See at the window then. Thank you.
Okay, thank you. Yo. Pasosyal muna tayo mga kainags, ano? Pa Starbucks, Starbucks na lang. Yun. <laughs> Yung mga hindi natin naranasan sa Pilipinas, dito gawin natin sa Canada. At kayang-kaya natin dito sa Canada mga kainags, ano? Yan. <laughs> Caramel macchiato. Yan. Pati pagsasalita, pasosyal. <laughs> Pambihira. Ang babaw ng pangarap eh, no? Alam niyo naman mga kainags eh, pangarap natin yan sa Pilipinas dati, makapunta sa Starbucks. Makapasok sa Starbucks tapos maka-order ng mamahaling kape. Di ba? Bihira dati, no? Sa Pilipinas nga ako, nabanggit ko na sa inyo dati. <laughs> Dumadaan lang ako sa harapan ng Starbucks. Masaya na ako doon mga kainags. So, sobrang saya ko na noon. Bihira. <laughs> Eh, mahal, mahal naman kasi ng Starbucks, di ba? Kape lang, pambihira, gagastos ka na siguro. Pinakamura doon eh. $200, no? Ay, 200 pesos. Eh, 200 pesos na yun, mga kainags, nung araw sa amin eh. Malaking pera na yun, grabe. So, bibili na lang ako ng 3 in 1 eh. Magkano lang yun, di ba? 5 piso lang yata dati yun. Yung 5 piso sa Pilipinas, dito yung $5 lang siguro, no? Medium. Pero yung binili natin, large siguro mga nasa $7. Tapos magbibigay pa tayo ng tip na $1. Di ba? Kasi mabilis to eh. Drive-thru mga kainags, ano? Patip-tip pa eh, no? <laughs> Yung $1 na yun, $42, 42 pesos din sa Pilipinas yun. Kasi yung palitan ngayon, 42 pesos eh. $1. Di ba? Tagal ah. Bihira, no? <laughs> Nainip eh, no? Iba talaga pag summer. Ibang iba. Iba na, ibang iba ka na nga.
Wag na tayong kumanta at baka dumilim na naman at baka may magalit. Yun. <laughs> Ang bihira. Sumayaw na lang daw ako kaysa sa kumanta. Alright. Tara, tara. Andito na, andito na. Ayos. And alright. Yun. Mga kainags, ano? Ah! Ang sosyal na kape. Starbucks, yan. Dati may mga kaibigan ako, eh, no? Mga kasamahan ko rin, mga hindi rin kayang bumili ng Starbucks. Pag merong mga nakitang ano, yung cup na ganito, Starbucks, abay nagpapapicture, di ba? Tapos popost natin sa Friendster dati, Friendster pa dati. Tapos sa Facebook na yung Facebook, mga early 2000, medyo nakikilala-kilala na rin yung Facebook, no? Pero noong time na yun sa Pilipinas, Friendster yung uso. Di ba? Sino nakaabot ng Friendster? Tapos ganito, papapicture na gano'n, picture mo ako, picturean mo ako. O kaya magsi-selfie ka, di ba? Selfie. Pero <laughs> yung laman, tubig. <laughs> Di ba? Sino nakaranas nun? <laughs> Papa-cellphone na ganyan. Tapos ipopost natin sa Friendster, di ba? Na wow, naka-Starbucks, pambihira. Pero yung laman ng tubig. <laughs> O kaya minsan walang laman. Ano lang, papakita mo lang na gano'n. Talagang yung ano, papakita pa natin yung ano, yan yung ano. Yung ganyan pa natin, papakita pa natin yun, no? Yung talagang Starbucks talaga. Na mapakita natin na uminom talaga tayo ng Starbucks, di ba? <laughs> Ang bihira. Siyempre, pinagdaanan din natin yan eh. Pero tayo, nung nasa Pilipinas nga ako, padaan-daan lang ako sa Starbucks. Sa harapan lang. Pero yung pagpasok, nako. <laughs> Hindi makapasok. Ang bihira. Ah, sarap talaga. Mahal eh, yun. <laughs> Tama na nga, visit. <laughs> Dito muna tayo sa table natin. Ako, ang ganda ng table natin. Ang linis, oh, grabe. Ang ganda. Nako, kuha muna ako ng salamin. Nakalimutan ko. Lakas ng tindi ng sikat ng araw. Enjoy natin ang summer natin. Teka muna. Yan. Nako, napakaganda ng ating table talaga. Yung picnic table natin, mga kainags, ano? Nako po, Panginoon. Napakasarap magkape. Yan, ah, nako. Yan, dito na tayo, dito tayo. Ganda, no? Grabe. Ah. Panalo. Grabe. Ah. Linis na. Bagong gupit. Buti pa yung damo eh, no? Tumutubo. <laughs> Yung ulo, walang buhok, ayaw na tubuan. <laughs> Yun.
<laughs> Ang corny talaga. Tapos ngayon itutuloy na natin ang ating paggawa ng bakod. Yung kapiraso lang mga kainags, ano. Ito lang, ito lang. Umpisahan natin dito, dito. Kasi natapos na natin dyan, di ba? Ito naman, ito lang muna. Tapos saka na yon pag may oras na tayo. Kasi maubusan na tayo ng oras. <laughs> Hindi pa tayo nakakapagsaing. <laughs> Hindi, madali na yung pagsaing mamaya. Tapusin na natin yun habang may araw pa. Yan. So ikinabit na natin tong isa para magawan din natin ng ganito katulad nito mga kainags. Yan ah. Yan. Higpitan ko lang muna. Sukatin muna natin yung bakal na ilalagay natin dito. Aray, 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 aray. Diyos ko po, Panginoon, aray. Ang hirap lang nakayuko. <laughs> O, mahirap na talaga pag nagkakaedad na. Aray, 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 aray. <laughs> Ang hirap. Kung hindi dahil sa inyong dalawa, lalo na doon sa Baradagol na yun, oh. Nako. Ah, binigyan niyo akong trabaho. Ha? <laughs> Ano? Ikaw, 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 ikaw. Hmm? Ay, grabe. Aray, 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 aray. Yan, kunin natin tong isa. Sukat natin doon mga kainags, oh. Shoot natin doon sa ano. Shoot natin dito. Yan, oh. Yan. Shoot natin dito. Subukan man natin yan. Ayos na. Tapos, hanggang dito. Hanggang dito siya. Down ka dyan, oh. Kakalinis ko lang nitong ano, kakapintura lang natin ito eh. Nako, isa pa to. Pambihira naman tong mga tong para tayong nag-aalaga ng mga batang pasaway nito mga kainags. Oh. Baba dyan, baba dyan. Baba, baba. Ay, nako, nako. Na. Nako, baba. Nako naman. Baba na, saya. Baba na. Yan, so pag may mga pintura talaga yung ano natin mga kainags, ano, hindi basta nadudumihan, no. Hindi katulad dati, madumi. Ito kasi maganda yung may pintura eh. Ay, ay, ay. Ikaw, ikaw, ikaw. Nagsiselos talaga tong aso natin si Sayo na to eh. Stop, stop. Saksak na natin dito. Yan, lagyan natin pag ganon. Tapos sa angat ko lang ng kaganon, lagyan na lang natin ng clamp dito. Tapos lagyan natin ng alambre, yung wire pag ganon.
Ah! Natapos na natin mga kainags yung banda rito. Ayan oh. At least medyo kampante na tayo, no? <laughs> Yan, so matibay na to mga kainags. So tibay na yan, no? Tibay na yan, no? Tibay, no? Yan. So may mga alambre na rin yan dito, parang sawa, nakapulupot. Yan, hanggang dito kasi may posibilidad na baka lumabas sila sa ayon dito eh. Ngayon, okay na yan, oh. Silyado na. Okay na rin yan. So doon na lang, madali na lang doon kasi huhukayin na lang natin doon para ibaon natin yung tatlong hollow blocks na yon. Tapos ito, lalagay na rin natin doon pag ganun. Yan, importante, ayos na yon. Dito, ito, nilagay lang muna natin dito para hindi lumabas sila sa ayon. O, dito, okay na rin dito. Ito. Ilalagay ko rin to dito mga kainags, ano? Nakaganon. Ayan, oh. Nag-enjoy yung mga aso natin dito. Grabe. <laughs> Ano sayon? Enjoy? Ha? Enjoy yan, baby? Pati yun, oh. Yung batutang yun. Grabe, biglang lumakas ang hangin. Ayan, oh. <laughs> Mabuti na lang, tapos na tayo dito sa ano natin, sa ginawa natin. Tsaka medyo malamig kasi malakas yung hangin. Grabe, pero maganda naman ang panahon natin, oh. Kita, nakasilip naman si Haring Araw. Pati yung mga pagkain ng ibon dito, nagsitalsikan na, oh. <laughs> Ang bihira, oh. Bah, yung mga kapitbahay natin, mga kainags, ano, ini-enjoy talaga yung backyard, ano. Kasi kung napapansin nyo, bumili tayo ng mga, tabi dyan, sayan, yung mga tubo, ito, tubo, yung nasa kabilang dulo niya, hey, ito na naman, yung sa kabilang dulo niya, ganyan. Tapos yung sa kabilang dulo niya, maliit. Ayan, oh, medyo maliit mga kainags, ano. Yan, medyo maliit yan. Merong purpose pala yan. Merong purpose pala. Akala ko dati wala. Sabi ko, bakit kaya maliit, maliit yung kabilang side? Hindi pantay yung kabilang side, no? Ang purpose pala niyan ganito. Kasi ang akala ko dati ito, hindi na natin magagamit, sayang na. Yung pala, halimbawa ito, ginamit natin to dito, di ba? Ito na lang kasi yung last na mahaba natin eh. Yan, pag nilagay natin dyan, puputulan natin dito. So syempre, wala na tayong bakal. Ito, gusto ko rin lagyan. Yung pala, ang purpose nito mga kainags, ang purpose pala nito. Ito yung mga pinagputulan natin, di ba? Yung mga dinlagay natin doon, mga pinagputulan natin. Ito pala, pwede mo palang isaksak to dito. Ayan, ganyan, no? Isasaksak mo pala yan. Ito pala ang purpose niya, kaya pala medyo maliit yun nandito. Sasaksak mong ganyan. Yan, ganyan. Tapos ano, pupukpukin na lang natin yan. Pukpukin na lang natin para pumasok siya dito. Para magdugtong siya hanggang dito. Tapos, yun ang ilalagay natin dito. Yan. Pag ganon. Tama, yun pala yung purpose nun.
Yan, ito. Ito yun, oh. Ito lalagay natin dyan. Yun, oh, ganyan. Diba? Pupukpukin lang natin ang martilyo yan para pumasok lang ng pumasok dito. Galing, no? Ganun pala purpose nun. Ayos. Problem solved. Yan. <laughs>